Sa ibang balita, inaasahang traffic na naman sa ilang bahagi ng Metro Manila ngayong weekend dahil sa pagkukumpuni ng ilang kalye na nataon pang may sale sa isang mall sa EDSA. At live mula sa Quezon City, saksi si Ivan Mayrina. Ivan?
Yes, Igan, abiso lang sa ating mga motorista, magiging medyo mas matraffic po ang ilang bahagi ng Metro Manila ngayong weekend dahil sa pagpapatuloy ng road improvement at maintenance at gayon din ang concrete reblocking ng D P W H. Katunayan, Igan, di kalayuan dito sa ating kinatatayuan malapit sa EDSA at West Avenue ay nagsimula na bumigat ang daloy ng trapiko pasado alas diyes ng gabi. Isinara kasi ang kukumpunihing bahagi ng West Avenue simula alas diyes ng gabi kanina at bubuksan alas kwatro pa ng umaga sa Lunes, May twenty-one. Samantala, narito ang iba pa mga eksaktong lugar ng reblocking. EDSA Boni Serrano Avenue sa Quezon City, sa kaliwang lane, kanto ng EDSA at sa tapat ng Veterans Bank. At uh, meron din sa Regalado North, pangalawang lane mula Bronx Street patungong Bristol Street. Sa Fairview Avenue, pangatlong southbound lane mula Atherton patungong Regalado North. Sa EDSA Quezon City, pangatlong northbound lane mula Corregidor Road patungong West Avenue. Kaya din sa EDSA Quezon City, second southbound lane mula Cloverleaf patungong Kaingin Road. May reblocking din sa outer northbound lane ng A. Bonifacio Avenue at sa second northbound lane ng Araneta Avenue. Samantala sa lungsod ng Maynila, may reblocking sa A H Lacson Street, Sampaloc, Maynila mula Espanya patungong P. Margal at gayon din sa Ramon Magsaysay Boulevard sa Sampaloc, Maynila mula Sosiego patungong Rotonda. Isa pang posibleng magdulot ng traffic, Igan, tulad ng nabanggit mo, ay ang three-day sale ng isang malaking mall sa Ortigas na may back-to-school sale. Tulad kanina, magpapakalat din ng traffic enforcers ang M M D A para umalalay sa mga motorista ngayong weekend. Pero pinapayuhan pa rin ang lahat na dumaan sa mga alternatibong ruta hanggat maaari. Gayunman, ilang tsuper na nakausap ko ang ngayon pa lang nagrereklamo na sa posibleng bawas kita.
Eh, siyempre, matraffic yun eh, sir. Eh, at uh, hindi kami makakadami ng biyahe. Uh, okay, okay lang, basta mapaganda mm, ano, daan.
Yun nga, hihina ang namin, biyahe.
Eh parang wala naman sira yun eh. Binabakbak nila eh. Eh maayos naman yung kalsada eh.
Ano epekto sa inyo pag nagre-reblocking sila?
Yun nga, sa sobrang traffic. Eh oras ang inaabot namin bago makabalik eh.
Pag siguro naman, Igan, ng D P W H at ng M M D A pagsapit ng pasukan, eh pahinga muna ang mga reblocking. Live mula sa Quezon City, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.